Yon, kamusta po mga Boss Chief? Magluluto nga po ako ngayon ng ginisang ampalaya, pero aartihan nga po natin siya mga Boss Chief. Lalagyan nga po natin siya ng chicken breast. Hindi po siya kagaya ng ginagawa natin na normal lang po na ampalaya na may itlog at may kamatis. Ito na nga po siya mga Boss Chief. Hihiwa-hiwain ko lang po muna yung manok. Balikan ko po kayo mamaya. Ihanda ko na rin po yung mga ibang sangkap. Huwag po sana kayong aalis mga Boss Chief. Yan, nahiwa-hiwa ko na nga po yung chicken breast mga Boss Chief ng ganito. Then titimplahan ko na nga po siya ng asin, kalahating teaspoon ng paminta, kalahating teaspoon ng paprika, tsaka harina. Kung may cornstarch po kayo, pwede din po yun. And then, sesame oil. Budburan lang po natin ng ganyan. Yan. Yan, haluin po natin. Hayaan lang po muna natin siya ng ganyan, mga thirty minutes po. Yon mga Boss Chief! Nagbabalik na nga po tayo. Nahiwa-hiwa na nga po natin yung ating mga kakailanganin dito sa lulutuin nating ampalaya. Ito na nga sila mga Boss Chief. Gagamit po tayo dito ng sibuyas, bawang, at syempre yung ating main ingredients, ampalaya. Binabad ko na nga po siya sa tubig na may asin, kamatis, itlog. At ito na nga po yung chicken na ating minarinate. And then meron din po akong turkey dito sa ref. Isasama ko na rin po siya mga Boss Chief. Apat na piraso po yan para talagang uh, masayahan yung mga ibang lahing kakain. Patitikimin ko po kasi yung mga kasama kong ibang lahi mga Boss Chief. Baka po kasi hindi nila magustuhan kapag kayong normal lang po na ampalaya na may itlog at kamatis. Kaya medyo aartihan nga po natin ngayon mga Boss Chief. Ito na nga mga Boss Chief, simulan na nga po natin to. Then after nga po ng thirty minutes, magpainit po tayo ng kawali. Lagyan na rin po natin siya ng mantika. Magsalang na nga tayo ng manok isa-isa.
Ito na nga po yung pangalawang batch ng salang ko mga Boss Chief. Naiahon ko na rin po yung unang batch. Nailuto na nga po lahat ng manok mga Boss Chief. Kaya ngayon naman eh, ipiprito po natin ng bahagya yung turkey. Ayan nga po, sinalang ko na nga po yung dalawa. Padaanan lang po natin saglit. Ito na nga po yung huling dalawang turkey na sinalang ko. Ang sabi ko nga dito sa mga kasama kong ibang lahi, lalagyan ko siya ng ham. Kaso hindi nga po pala nila naiintindihan kung ano yung ham. Ang tawag nga po nila sa ganyan ay mortadella. Kahit po yung beef ham. Basta sinasabi mo lang po na beef mortadella or turkey mortadella, maiintindihan na po nila yun mga Boss Chief. Ayan, parehas na nga po silang naluto mga Boss Chief. Nagsalang na nga rin po ako ng panibagong paglulutuan natin mga Boss Chief. Ito na nga po siya. Lagyan na rin po natin ng mantika. Maggisa na nga po tayo ng sibuyas. Sunod na nga po natin yung bawang. Ayan, mahalimuyak na nga yung amoy nito mga ginigisa natin. Kaya ilalagay ko na nga po itong kamatis. Lutuin natin ng maigi yung kamatis. Pakatasin natin siya mga Boss Chief. Durug-durugin natin. Ayan mga Boss Chief, dinurog-durog ko nga siya ng tinidor. Kapag kaganyan na nga po, ilalagay ko na nga po yung ating ampalaya. Yun. Dali. Yan. At saka, sino nga po pala sa inyo yung gusto na nilalagyan ng sabaw yung niluluto nilang ampalaya? Ako po kasi gusto ko may sabaw mga Boss Chief. Para po talagang paghigop mo eh hahagod yung pait nung ampalaya dun sa lalamunan mo. Kahit na po binabad natin to sa asin, eh kahit papano eh mapait pa rin po ito. Kaya lalagyan ko nga po siya ng isang tasang tubig. At ayan nga, kapag medyo kumukulo-kulo na nga po siya mga Boss Chief, titimplahan ko nga po siya ng kalahating kutsarita ng asin. Isunod naman natin yung paminta. Kalahati din po yan. Biniyak ko na nga rin po yung itlog mga Boss Chief. Ayan, scramblein na nga natin sila. Pag okay na nga po yung lasa sa inyo, yung alat, yung pait, eh pwede na pong ilagay yung itlog mga Boss Chief.
Yan, hayaan lang po muna natin siya bago natin haluin. Yun. After two minutes nga po mga boss chief, ganyan na itsura niya. Andyan yung itlog, hindi pa natin hinahalo. Lalagay ko na nga po yung turkey at saka yung manok. Tsaka natin hahaluin. Yun, no? Ayan, pwede na nga po ito mga boss chief. Ready to serve na nga po itong ating ampalaya. Yun mga boss chief! Nakatapos na naman po ako ng aking niluto ngayon. Kasama na nga po yung almusal at tanghalian dito. Ito na nga po siya mga boss chief. Titibagin ko na nga po siya. Kung nagustuhan nyo nga po sana yung video ko ngayon, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment at pakisubscribe na rin po ako mga boss chief. Lalo na po yung mga nagsisimula pa lang po na gustong matuto ng mga simpleng lutong bahay. Naririto po kayo sa tamang channel mga boss chief. Salamat po ng marami sa inyong panonood. Mag-ingat po kayo palagi dyan.